Hi, hi, hi. At dahil may tao pa doon sa balon, marami pa mga tao doon na naglalaba at nagliligo. Uh, sa pagkakataong ito, tayo muna ay mamasyal dito sa lugar na ito, dito sa sapa dito.
Ha, tita?
Oy. Dahil maraming tao pa doon sa balon guys na naliligo at naglalaba, pansamantalang muna tayong hihinto dito sa lugar na ito. At, at mamasyal muna tayo dito sa lugar. At mamasyal muna tayo sa lugar na ito. Kasama natin ang ating pamangkin. Uh, palihog lingi, Bem.
Ha?
Lingi dire sa vlog. <laughs> Lingi sa akong vlog, Bem. Lingi sa akong vlog, Bem. Bem, lingi sa akong... Hi, hi, hi. Kasama natin ngayon si Bim Bim, tong pamangkin <laughs> ko.
Tapos ka ba sumala na ako? Na.
Itong nangilamos ba kay kagid dira kagid. Ako naman gud oh.
Lang mo na lang nila.
Mm.
Sige.
Guys, saan kay uh, saan yung gusto niyong puntahan natin ngayon? Doon or doon?
Ano sagot tita? Mangwata tita. Tita.
Tara.
Mangwata oh. Piyo.
Piyo, bawal gina no.
Mga ganta piyo.
Bawal gani. Doon tayo guys pupunta or doon? But, so, dito muna tayo pupunta guys dahil mamaya ay doon tayo sa balon doon. Tara, Bem. Let's go, Bem. Punta man ako, Bem.
Mangwata piyo tita.
Nigawas raman to.
Ha?
Nigawas ra.
Ay, paabuto na itong piyo tita. Gawas.
So guys, um, Bim, magpapatuloy po tayo sa ating lakad papunta sa balon. Doon na lang tayo maghintay sa balon Ma matapos matapos yung mga
Ha?
bantay, Bim ha.
Oh, sige.
Dito na lang, dito na lang po magtatapos ang ating At dito na lang po magtatapos ang ating vlog. At kapag nagustuhan niyo naman ang video na ito, please subscribe everyone. Bye-bye.